Okay mga guys, so, so nandito naman tayo sa ating YouTube channel, no, para magbigay ng reaction video, ha. Itong bibigyan natin reaction video, ito mga balitang napapanahon sa ngayon, no. Isang napakainit na balita to, la, lalong-lalo na sa West Philippine Sea. Alam nyo naman, no, na napakainit na issue itong itong West Philippine Sea dahil nga itong mga Intsik eh, sinasakop ng ating teritoryo, no, sa West Philippine Sea. So nakakabwisit talaga itong mga Intsik na to, no. So ito, no, bibigyan natin ng reaction to, no. At pwede rin naman kayo magbigay ng reaction diyan, suggestion at comments para man ma ano, para mala, malaman din ng marami mga netizens kung ano mga saloobin ng bawat Pilipino sa nangyayari sa ngayon, no. So okay, no. So ano, uh, itong itong bibigyan natin reaction na reaction video ay galing kay Melbs Castle. Ayan, no. Kay Melbs Castle. So paki-subscribe din sa kanya, no, please. So, so ano, ang pamagat ng ano, bibigyan natin reaction ito, oh. U S A Navy Admiral Aquilino, ah. Ayan, oh, ayan, oh, yung naka, naka-picture na yan, ah. Eh sabi niya paglalamayan na, na paglalamayan na sana ang China. Then ang then kusang aatake ang U S A, hindi na hindi na magdedeklara ng war. So na oh, nakakatakot yung ganung mga banta, no, mga guys, no. So talagang once na once na nagkamali na ang China, eh, hindi na talaga magde-declare ng war, kundi talagang aatake na talaga. In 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 minutes, in a seconds lang, ah. Babanat talaga ang Amerika sa China. So nakakatakot, no. So mas mabubu- mas mabuti pa nito mga guys, so umpisahan na natin.
Paglalamaya na sana ang China, kaso peke pala ang inilabas na video ng Chinese Foreign Ministry.
Iyon.
Fake news talaga tong China kahit kailan. Akala ko naman matatapang talaga, mga duwag naman pala. So ano na China? Baka sabihin nyo edited na naman ang Maritime Cooperative Activity ha.
<laughs>
Totoo yan, huwag nyo igaya sa inyo na puro peke na lang. Kahit i-fact check nyo pa. At syempre kung nagsasanay ang Pilipinas at Amerika sa pakikipagdigma sa karagatan, magkakasa rin to ng pagsasanay sa kalangitan. Papaliparin ang mga fighter jet at posibleng magpaspato ng Batanes. Ano ang ibig sabihin nito? Pupunta sa Taiwan ang Philippine Air Force at U S Air Force.
Iyon.
So posibleng rumisponde ang Pilipinas sa Taiwan kung sakaling magkagera doon.
Iyon.
Tama naman, di ba? Para saan pa ang gagawing military exercises kung wala naman tong dahilan o koneksyon sa Taiwan?
Oh yes.
Pwedeng
Yes naman, no. <laughs> Kasa, kasama na daw ang Pilipinas, no. Talagang naka-engage na ang Pilipinas sa Amerika, no. Once na lumaban ang Amerika, la, kasama ng lalaban ang Pilipinas pagdating sa gera sa Taiwan. So talagang automatic na yan.
So talagang ganyan. So ganyan talaga ang laman ng ally eh. Ayun ang samahan ng mga ally country, no? Ibig sabihin mga ally country, ibig sabihin nagtutulungan yan. Once na, na kinanti yung isang bansa ng isang bansa, eh yung isa eh talagang lahat na, lahat na ano na, damay-damay na. Lahat eh kaaway niya na. So talaga nakakatakot talaga tong ano no, U S A, no. So marami siyang ano, ally, ally forces. <laughs> Kaya matakot-takot na yung China dito, no. Kaya kailangan eh mag-ingat-ingat na yung mga Chekwa na to, no. So sige, diretso pa natin.
Reach up to beyond uh, Batanes at yung northern tip natin, no? Nang involved dito, mga fighter aircraft from both ano air forces.
Ayun, no.
So may F A fifties tayo, tsaka merong F sixteen from the U S A. Mga usual air combat maneuvers, uh, basic fighter maneuvers, tactical intercept.
Dito sasanayin kung paano mabilis makakaresponde ang U S Air Force sa oras ng giyera.
Ayun.
Kung may lumubog man na isang barko ang Pilipinas o may mamatay tayong tauhan,
O yan ha. <laughs> Tingnan nyo naman ha. Talagang automatic na, hindi na magdedeklara ng war ang Amerika, kundi talagang babanat kagad sa che-, sa mga Intsik. Babanatan kagad ng missile yung barko. So talagang ganyan na. Talagang, talagang inip na inip na tong Amerika, no, na tunawin tong mga Chekwa. So ganyan ang ano ha. Tingnan nyo naman, talagang ano, once na magkamali na talaga ang, ang mga Chekwa, once na nambuli uli yan, eh, dyan na natin malalaman, no, kung gaano katigas ang Amerika. So, okay, no? Uh, diretso pa natin.
agad aatake pabalik ang U S Indo-Pacific Command. Dito hindi na kailangan pang magdeklara ng giyera ang U S kontra sa China. Kusang ma-activate ang Mutual Defense Treaty at agad-agad maglulunsad ang Amerika ng airstrike laban sa China. Dito muling inulit ni Admiral John Aquilino, committed ang U S na protektahan ang karapatan ng Pilipinas laban sa walang basehang pang-aangkin ng Chinese government.
Yon!
All of the nations in the region have the right to operate and gain the resources that are allowed to them inside of their exclusive economic zone. The Philippines are no different. And these actions are dangerous, illegal, uh, and they are destabilizing the region. Uh, the illegal claim of everything inside of the self-proclaimed nine or ten dash line as Chinese sovereign territorial waters has no basis in international law, and it has been decreed by the twenty sixteen uh, tribunal that it, in fact, The Chinese have no legal claim.
Yes!
Kung kay dating Pangulong
Yun, no, yun, no. Tingnan nyo ha. Talagang sa itsura, uh, sa itsura pa lang ni U S A Navy Admiral Aquilino, no? Buwisit na buwisit na dito sa mga Chekwa na to, no? Talagang babanatan na once na nagkamali na pambubuli o once na may namatay o kaya nasugatan o once na matindi ang pagbubuli, ha, automatic na talagang babanatan na babanatan na talaga nila na hindi na hindi na magdedeklara daw ng hindi na magdedeklara daw ng gera, kundi babanatan kaagad, ha, palulubog, ah, paliliparin kaagad ang missile, ha, doon sa sa mga sa mga Chinese Coast Guard na nang nambubuli. Yun, pa, doon palulubugin na yun, siyempre patay, di ba? So, ganon, ganon ang plano ng U S A Navy Admiral Aquilino. So, matindi talaga, no? So, nakakatakot tong Amerika, no? Kaya dapat matakot sana tong um, itong ano, no? Itong mga Chekwa, itong Chinese, no? Sa ano, ha, sa sinabi ng U S A kasi itong China na ito puro banta-banta lang eh. Puro kasi nang puro kasinungalingan lang ang sinasabi, no? Pati sa mga fake fake news daw yung mga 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 video-video na yon. Eh samantalang sila nga ang magaling gumawa ng mga fake news. So sana eh pag ano, pag gagawa daw uli ang China ng gano'n, eh, talagang babanatan na talaga ng U S A. So ano nga no, sana nga. <laughs> Sige, ano, ah, diretso pa natin.
Duterte, okay lang na binubuli tayo. Kay Pangulong Bongbong Marcos ngayon, hindi yan katanggap-tanggap. Kayo, gusto nyo bang minamaliit lang tayo ng China? Hindi naman tama yan, di ba? Dito hindi papayag ang Administrasyong Marcos, inaapi-api lang ang mga Pilipino. Hindi hahayaan ni P B B M na may mamatay pa sa West Philippine Sea bago tayo umaksyon. Dapat handa tayo sa oras na may sumiklab talagang malaking gulo.
Some portend clear and present threats to our sovereign rights and in fact have already caused physical harm to our people. Mga ito ay hindi katanggap-tanggap, hindi makatwiran o makatarungan, lalo na sa panahong ito ng payapang pakikipag-ugnayan ng mga bansa. Tulad ng pinamalas ng ating mga dakilang ninuno, hindi tayo dapat magpasupil at magpaapi, lalo na sa loob ng ating sariling bakuran. Naway, mapagkunan natin ito ng pang-ibayong kamalayan, tapang at lakas ng loob. Higit sa lahat, naway patuloy nitong pagtibayin ang ating pagkakaisa at ang ating pagiging makabansa.
Kayo, ano ang inyong reaksyon sa mas lumalalang agresyon ng China sa ating teritoryo? Ikomento sa baba ang inyong saloobin.
Okay, no? Okay.
paglalamayan na sana ang China.
Oh, oops.
Kaso,
Okay, okay mga guys. So, so kung nakita nyo naman buong video, no? So, si itong dating presidente na si Duterte, talagang binabaya, binabayaan niya lang tayo buli-bulihin ng mga Pilipino, no? So talaga napakasakit na ginawa niya sa sambayan ng Pilipino, no? Pinayagan niyang buli-bulihin tayo ng uh, China, sakupin yung buong teritoryo natin sa West Philippine Sea. So napakasakit talaga, napakasakit. So yung dumating na si ano, si Bongbong Marcos na ating presidente sa ngayon, iniba niya ang policy. So salamat, no? Iniba niya talagang uh, inagaw at gusto niya na talagang kunin ang West Philippine Sea na atin, na atin, na within E E C natin. So it's loob, sa loob ng exclusive economic zone, ayun ang kukunin ni P B B M, no? Hindi yung buong West Philippine Sea. Kaso ito mga in-check na to, eh sa kanila daw din daw yon dahil daw sa ano, sa kanilang historical. Eh ay, ewan natin kung anong historical yon na wala naman sa international law, na hindi naman kinikilala ng international law yung kanilang historical. Basta sa ngayon, naka at sinabi ng UNCLOS na sa atin ang West Philippine Sea within two hundred nautical miles o E E C. Yan. So dapat ipaglaban na at sana matakot na ang mga incheck na to sa mga ginagawang mga uh, show of, show of force ng Pilipinas at ng mga kaalyado nito, no. So sana nga, no. So okay, no mga guys, so, so hanggang dito na lang tayo. So kung nagustuhan niyo yung mga ganitong reaction video, please ah, like and subscribe na lang muna sa ating YouTube channel para maikalat pa ni YouTube ang ating video sa mga marami pang uh, netizens. Okay?